Tinatarget daw ng isang sikat na award-giving body na mabudol ang ilang kilala at mayamang vlogger na makasama sa kanyang list of awardees ngayong taon. Aba, matagal-tagal na ring pinagkukunan ng kabuhayan ng award-giving body na ito ang pagbibigay ng award sa mga Pinoy at Filipino-American kapalit ang pera. Pero ngayong taon ay ang mga vlogger naman daw tulad ng isang Small, China at Alex daw ang target na mabudol ng award-giving body na ito. Nakakatuwa talaga ang kwento ng award-giving body na ito. Mantakin nyo, nakausap ni Mang Teban ang ilang biktima nito na nagbayad ng plane ticket ng celebrity host nito na hindi na binayaran. Clue: ang promotor ng award-giving body ay pumapapel ngayon sa isang film festival sa Amerika para maghanap ng mabibiktimang investor. Kayo, mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.